Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 23 ng Agosto, August 23, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:30 ng umaga. 6:30. Ang araw po ay Biyernes at medyo maganda ang panahon. Pero umiiksi na yung araw, umiiksi na. Kaya medyo madilim pa. Nais ko lang mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa mainit na balita kahapon na i-contempt ito si Harry ROQUE. Opo. At ang title ko po ngayon ay Wish of ROQUE, Harry ROQUE, about DELIMA to spend lifetime in jail, parang mangyayari po sa kanya. Ayan po ang title ko, ano, yung wish ni Harry ROQUE kay DELIMA, at nasa YouTube po yan hanggang ngayon. Tinignan ko kagabi, hanggang ngayon nasa balita yan. Noon, noong mga panahon na yon, ay nagsalita si Harry ROQUE na ang gusto niya ay mag-spend ng lifetime in jail si DELIMA. At yan ngayon, parang yan ngayon ang mangyayari sa kanya. Opo, sa takbo ng mga pangyayari ngayon ay unti-unti nakikita natin na yung wish niya to spend DELIMA in jail lifetime ay mangyayari sa kanya. Ngayon ay ipapaliwanag po natin yan sa pamamagitan po ng mga Bible verse. Opo, para wala tayong pwedeng questionin. No question asked. Pag ang Biblia po ang nagsalita, ay kasi authority ito eh. Opo. The Word of God is living and active and sharper than any two-edged sword. Ayan po ang nakasulat.
ay which can penetrate even to the division of the soul and spirit. Opo, nakaka-penetrate po yan, yung Word of God. Na samantalang walang kutsilyo o walang medical device na malalaman saan ang division ng soul and spirit. Pero po ang Word of God po can penetrate deeper into the division of soul and spirit. Kaya matindi po yan eh. Kaya nga yung tinalakay ko kahapon, yung mga sinulat ni Balagtas, ay kasi awit po yan eh. Ang mga awit po ay Word of the Spirit yan eh. Na kung galing yan sa Panginoon ay maaring salita din yan ng Panginoon na ni-revise-revise na lang. Kasi nga kahapon ay sinabi ko ang comparison noong Word of God at saka yung salita ni o yung Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Kaya po napapansin natin yung mga awit na minimemorize natin, napakalaking impact po yan sa ating buhay. Kasi nga ay it can penetrate even to the division of the soul and spirit. Eh. Opo. Yun nga ano, yung awit <laughs> o yung poem o yung music is the word of the Spirit yan. Hindi normal na pananalita yan. Hindi normal. Yan po ang sinasabi ko dito na maalin tulad natin sa Word of God. Ang Word of God po, hindi normal na salita ito. Kaya nga kung napakinggan natin, ay parang may kumakausap sa atin. O alam natin na may impact. O alam natin na iba ang pakiramdam natin pag nakaparinig tayo ng Word of God. Ayan po ano. Kaya nga ako ay parati ako nagsishare ng Word of God para maitanim sa ating isipan. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Yung wish ni Harry Roque kay DELIMA na sana in our own language, ano, in our own Filipino language, mabulok na sa bilangguan. Yan po. Yan po ang ibig sabihin nun na ang gusto niya ay mabulok na sa bilangguan si DELIMA. Ay yan ang mangyayari sa kanya. Sa palagay ko lang ano, parang yan ang mangyayari. Opo. At Kaya ko naisip yan, wala naman nagtatanong sa kanya eh. Wala po nagtatanong na nung bigla niyang sinabi yan. Wala sa isyu. Hindi niya dapat sabihin yun. Opo, hindi niya dapat sabihin. Pero sinabi niya, aywan ko lang kung binayaran siya o isinugo siya o kaya ay talagang nang-aasar lang siya. Ay pero pagbabayaran niya yan. Idle word po yan eh, idle word. Walang ibig sabihin eh. Kaya pagbabayaran niya yan. Ayan po ano, ang tatalakayin ko. Pero bago ang lahat mga kababayan, mga minamahal, ay hayaan niyo muna na itong first batch ay batiin ko muna ano, yung mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat na kahit na paunti-unti ay may nakikinig o mayroong siguro ay pinag-aralan din itong mga sinasabi ko at wala po akong nilalakad dito na politiko o politika, wala po. Ang nilalakad ko po dito ay Word of God. Opo. Ginagamit ko lang po ang mga pangyayari sa politika para mas maintindihan natin. Kasi ang Word of God po ay applicable po yan sa lahat ng tao, sa lahat ng propesyon, sa lahat ng mga pangyayari. Opo. At ginagamit ko nga ang mga pangyayari sa politika para mas maintindihan nga eh. Kasi naandyan na sa atin eh, naandyan na sa ating mga mata, nakikita natin. O sige po, ito po ang first batch ano. Salamat po sa inyong lahat ano. Si Rosada Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Live the Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Josh Shalan, Elenita Sklapler ng Germany. Salamat po sa inyong lahat. Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Placer E. Duarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos Pacmando, John Cabrera, Lowen Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dogardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Acebes, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, no? At nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay totoo at para po sa bayan. Wala silang <laughs> nilalakad na politiko, wala po. Kaya nga ito nga ang nire-recommenda ko po sa inyo eh. Ito po sila, no, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTJR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Ka Waldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. Ay sige po, at tayo po mga kababayan, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Yun nga, yung wish ni Kwan po, yung wish ni Harry Roque sa ngayon ay parang magkakatotoo sa kanya, na kung saan ay ang wish niya ay mabulok in our own language, ano, mabulok sa bilangguan si Leila de Lima. Yun ang sinabi niya at nasa YouTube po yan. Opo. Nung sinabi niya po yan, ay dahil ako po ay pinag-aralan ko po ang mga salita eh. Wala namang dahilan eh para mabulok eh.
Ay bakit sinabi niya? Ayan na nga, pagbabayaran niya yan. Pagbabayaran niya. Yun ang nasa isipan ko noon. Pagbabayaran niya po yan. At maswerte po tayo na bagamat kung tayo ay medyo may kaidaran na at makikita pa natin yan. O yung iba naman sa atin ay hindi makita kasi nga ay kuwan na, o wala na, o papanaw na. Ay tayo kung makikita natin after 10 years, after 15 years na sinabi niya yan ay mangyayari sa kanya, ay ayan na nga, hindi ba? O, ayan na. Matthew 7 verse 2. For in the same way you judge others, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured to you. Yan po ang nakasulat. At si Jesus Christ po ang nagsalita nito. Kaya mag-ingat po tayo sa mag-judge. Mag-ingat po tayo sa yung imi-measure natin ang ating mga kababayan o ang ating mga kapwa-tao. Kasi yun din ang gagamitin sa atin eh. O, ulitin ko lang po ano, for in the same way you judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured unto you. Ayan po. O, maliwanag po yan, hindi ba? Kaya nga, ang payo ko ay iwas-iwasan natin na mag-judge. Opo. Lalo na kung <laughs> ginagawa natin yung kasalanan. Tayo mismo ang gumagawa, tapos magja-judge tayo, yung isang tao ay gumagawa din. Katulad ng pangangalunya, bibigyan ko lang po ng example. Ang hindi pwedeng mag-judge ng pangangalunya ay yung may record niyan o yung nangangalunya din. O, kasi nga ay mas mabigat po ang parusa dyan. At yung mga kongresista noon, ayan, sila Umali, si Fariñas, at saka yan si Harry ROQUE, ay gusto nilang ipakita yung 6 video pa eh, na kinuha pala nila sa porno site. Tingnan nyo yung mga kalokohan na yan. At malamang ay may mga babae din sila o may mga lalaki diyan o may mga kabit sila. Ayan po ang masama eh. Oh. Iyan po <laughs> ang masama. Ngayon, pwede kang mag-judge kung talagang wala kang sabit o wala kang kabit.
Pero kung may anak ka, o may sinusuportahan ka, o may binabahay ka, hindi ba? Hindi ba yung si ER? O bakit lumabas yan? Si ER de la Serna, o na pinatira dyan sa Pugo, Porac, Pampanga, hindi ba? O ayan na. Kaya nga on the same measure you use, it will be measure unto you. Ayan po eh. Hindi ba? Si ER ay aktual na yan. O, aktual po yan. At yan po ang napakasakit kasi naaktuhan eh. O nakuha ang mga dokumento, hindi ba? <laughs> Oh. Matthew 12 verse 36. But I say unto you, si Jesus Christ po ang nagsasabi nito ha. Matthew 12 verse 36, but I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. Ayan po ang nakasulat. Napakadali pong intindihin. Pero ang hindi lang natin alam dyan ay yung the day of judgment. Hindi natin alam yan kasi nga ay si Jesus Christ lang yan eh. Ang nakakaalam yan eh. Maaring ngayon, maaring bukas, maaring doon sa yung day of judgment. Pero marami pong kasi yan eh. Ang judgment day, marami yan na tinatalakay sa Biblia eh. O yung the day of the Lord, marami yan eh. Kaya hindi tayo nakakasigurado kung kailan talaga yan. Pero sa unang palagay natin ay yung day of judgment, yun na yung sa paghuhukom. Pero katulad ng sinasabi ko, mahirap mag-conclude sa ganun dahil nga ay marami pong judgment yan eh. Marami. Basahin ko lang po ulit ano. But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. Ayan po. Kaya nga po ako, mapapansin nyo ako, kung nagsasalita ako, hindi po ako gumagamit ng idle word. Iniiwasan ko yan. Kasi you will give account later on ay. Ayan po, iniiwasan ko po ang idle word. Ngayon, kung gumagamit man ako ng Bible verse dito o yung Word of God, kailangan kong gamitin. Kailangan para i-discuss. Ayan po. Kasi nga alam ko, for every idle word that man shall speak, he will give account thereof in the day of judgment. Ayan ang alam ko. Ngayon, bakit sinabi ni Harry Roque na Si DELIMA to spend lifetime in jail. Bakit niya sinabi yun? Yan ang nakakapagtaka dyan. Idle word po yan. Idle word. Opo. Lalo na ngayon na nagrecant na yung mga testigos at napawalang sala na siya ay noon kasi napanood ko yan na dinala nila dyan sa Kongreso yung mga bilanggo at pinasalita na nila ng pinasalita. Noon pa lang alam ko na at alam ko din ang mga international media, alam din nila na nagsisinungaling kasi nga hindi makapagsalita eh. Nabubulol at nauutal at saka ayaw talaga magsalita. Ay hindi kako totoo yan. Hindi totoo yan. Oh. Kaya alam ko na nagsisinungaling yung grupo nila Aguirre noon, yung kaso kay DELIMA, gawa-gawa lang yan. At yun na nga, nagrecant na si Ragos at yung mga ibang testigos. Hindi ba? Kasi nga ay idle word yung sinabi nila eh. Hindi naman totoo. Ay sinabi nila, ay they will give account. At kung malapit na pong mamatay ang tao, after 6 years, hindi ba? O after 7 years, 7 years na ang nakalipas, ay kung may kaidaran na yan, hindi ba? O nararamdaman niya na humihina na siya, wala nang kwenta ang buhay niya, ay magre-recant talaga yan. Kasi nga, ay ayaw niyang dalhin yan eh sa hukay. Ayaw niyang dalhin hanggang dun sa kamatayan. Kasi ay matindi po yun. Kung nabilanggo si DELIMA ng lifetime dahil dun sa testimonya niya na alam niyang mali, dadalhin niya yan. Hindi ba? Oh. Kaya nagre-recant sila. Ganun po yan eh. Ay ito si ROQUE, nag-recant ba? Hindi eh. Oh, kaya pagbabayaran niya yan. Kung kailan man yung day of judgment ay Diyos lang ang nakakaalam dyan. Yan po ang explanation ko dyan. Galatians 6:7. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. Ayan po ang nakasulat. Sa iba, sa mga tao, ang version nila ay ganito. What comes around, what goes around comes around. Oh. Ayun ang version nila. Pero sa Biblia po, do not be deceived, my beloved. God is not mocked.
For whatever a man sow, so shall he reap. Or you will reap what you sow. Aanihin mo eh, yung mga inihasik mo. Ayan po. Kaya nga, itong tatlong verse na ito, ito po ang pinapangatawanan ko. May pang-apat pa sana eh, yung vengeance is mine. Sabi po ng Panginoon yan, do not take revenge, my friend, sabi niya. Vengeance is mine, I will repay, sabi niya. Sabi po ng Lord of Hosts. Hindi ba? Pangako po yan. Ay kung pangako po ng Diyos yan, ay sigurado yan mangyayari. Nag-wish ba ito si Harry ROQUE? Opo, nag-wish siya. At in media pa yan, naka-media. Pero ako, tansyado ko yan, binayaran siya dyan. Binayaran siya o binigyan siya ng napakalaking posisyon o pabor. Ayan na nga, lumalabas na ngayon, yung pugo. Diyan siya nagpayaman yan. Oh. Tapos ngayon, ay itinatanggi niya na pag-aari niya o kayamanan niya. Ayan nga talaga eh. Nakasulat na nga yan sa Biblia eh. Pwedeng mawala ang kayamanan dito sa mundo. Pwedeng mabulok, pwedeng manakaw. Pero ang kwan dyan, pwedeng mawala. Oh. Dapat nga, ako nga, nilalakad ko eh, dyan sa mga kongresista natin eh, pag may isang property na tinatanggihan na ng politiko, i-sequester na yan. Gumawa tayo ng batas o kaya i-press. Ngayon, kung hindi mapatunayan ng dami, kasi isusulat yan sa pangalan ng ibang pangalan eh. Yung dami, o kaya ay kunyari part-time owner o part owner, pero wala naman talaga eh. O, kunyari, nagbigay lang ng nominal, sabi nila, nominal share, hindi ba? O, ganun lang po yan eh. Nililigaw lang po ang tao. Hindi ba? Yung property, sasabihin na, ay hindi ganun ang property. Mayroong position, mayroong nakapangalan, o ayun nga, dinadaan pa nga sa corporation eh. Pero mawawala po yan kasi nga nakasulat po yan sa Biblia. Pwedeng manakaw, pwedeng mabulok. Ayan po. O pwedeng mawala na lang. O ang ibig kasing sabihin niyan, nung ako po ay nag-aaral pa ng engineering, Uma-attend din ako ng mga Bible study ay. Opo, sa mga born again, ganyan. Ang nililitsyor po ng <laughs> pastor doon, huwag kayong madismaya kung si Marcos ay napakayaman na. Sabi niya, sabi ng pastor, huwag kayong madismaya. Kasi hindi rin niya mapakinabangan yan. Hindi ko maintindihan noon eh. Hindi ko maintindihan. Hindi rin niya mapakinabangan yan, sabi nung pastor. Oh. Ay, nung nangyari na, naniwala na ako sa kanya. Yung pala, doon sa kumukuha sa Word of God. Hindi rin mapakinabangan yan. At yun na nga, 3 years after sa exile, na-exile po siya eh, sa Hawaii eh. Oh, ay namatay na siya. Oh. Hindi ba? Ganun lang po yan eh. Ay aywan ko kung sino ang dami niya, kung basta ganun ang ibig sabihin yan. Oh, balikan natin ito ngayon si Harry ROQUE. Nag-wish po siya na si DELIMA ay lifetime in jail. Ay pagbabayaran niya kako yan. Yun ang sinasabi ko sa aking sarili. At isinulat ko rin yan sa dyaryo noon doon sa comment section ng Philippine Daily Inquirer po. Ayan. At yun nga, sinasabi ko sa inyo, ang dami ko po na nakalaban doon sa Philippine Daily Inquirer. At totoo pong pangalan ang ginagamit ko doon. Opo. Nung umuwi nga ako ng Pilipinas, nakaupo pa si Duterte. Ay kinausap ako nung dati kong kasamahan na nagtuturo din ng engineering doon sa bayan namin. Ang tapang mo, sabi niya. Grabe yung sinusulat mo doon sa comment section ng Philippine Daily Inquirer. Ay totoo naman kako yun, hindi ba? Oo nga, totoo nga, pero matapang ka, sabing ganun. Ay kako, wala naman ako kako sa Pilipinas eh. Ay sabagay, sabi niya. Pero grabe, sabi niya. Oh. Kasi nga, nilalabanan ko yung mga Duterte supporter doon sa comment section. At isa na nga ito, isa yan na pinipilit ni ROQUE na lifetime daw. Ay paano ka kung lifetime yan, eh, ang mga testigos dyan ay mga bilanggo o kinakasuhan. Kinakasuhan nila si Kwan eh. Kung hindi man nakabilanggo, kakasuhan muna nila eh. Yun ang nakikita ko para pilitin nila na mag-testify. Oh. Ayan po. At isa yan si Harry ROQUE sa palagay ko na gumagawa ng ganun.
Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon na sa ating pakikinig ay magkaroon po tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Hello po at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.